Si Juan Ponce Enrile ay one hundred one years old noong last Valentine Day. Pinanganak siya noong February fourteen, nineteen twenty-four, ito ay ang taon na unang pinakilala ang larong bingo at naabutan ni Juan Ponce Enrile ang lahat ng presidente na buhay. Si Enrile ay seventeen years old nang sinakop ng Japan ang Pilipinas. Si Enrile ay forty-five years old nang nakarating ang tao sa moon. Si Enrile ay forty-seven years old nang nagdeklara ng martial law si Ferdinand Marcos at si Enrile. Si Enrile ay sixty-two years old nang nagkaroon ng people power sa Pilipinas at si Enrile ay sixty-nine years old nang unang naging available ang internet. Si Enrile ay eighty years old nang sumikat ang Facebook. Si Enrile ay eighty-three years old nang unang lumabas ang iPhone. Si Enrile ay eighty-five years old nang namatay si Michael Jackson na fifty. Si Enrile ay ninety-seven years old nang namatay si President Noynoy Aquino na six. Si Enrile ay one hundred one years old taong dalawang libo't dalawampu't lima Valentine's Day at buhay. Si Enrile ba ay immortal? Matanda pa ba siya sa dinosaur? Joke lang po. Happy birthday po ulit. Please like, subscribe, comment.